Ito guys, yung tanim ko, bali dalawang puno lang ito. Ito yung pinakapuno niya. So marami na siyang bunga. Halos tuwing tatlong araw ako pumipitas ng sitaw. Tapos dun sa likod marami na ring uh, bulaklak. Laking bagay talaga ta na tayo ay may mga tanim sa ating mga paligid. Ito rin ang aking mga tanim na talong. Tapos hindi papakita ko sa sunod na video yung kalamansi. Ito rin yung mga ampalaya. Ito rin ang ating kamatis. So, maraming bunga rin siya. Ayun, may hinog naman sa isa. Kukunin ko yan.